Kumusta? Magandang hapon sa ating lahat mga kaupo farmers. So from Luzon, Visayas at Mindanao. So mag-update lang po tayo sa ating upo kasi ah, nakapitas tayo kanina ng konti lang mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, ipapasilip ko sa inyo, sobrang dami ng maliliit na bunga kagaya nito mga ka-farmers. Oh, magkatabi lang oh. Yan oh. So kung bibilangin natin dito mga ka-farmers sa harapan ko, Uh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, isa, twelve, oh, third, thirteen, fourteen, fifteen. Oh. So yan mga ka-farmers, sobrang daming maliliit na bunga ang ating upo. Okay, so ayan po. Kasi nag-umpisa ng mamunga, yan, ganyan, ganyan, oh. Magkatabi lang mga ka-farmers ang mga bunga po ng ating upo. So antayin natin to mga five days from now, uh, malaki na po to sila. So ngayon mga ka-farmers, sobrang maulan din eh kasi may bagyo, yung bagyong Ramil. Ang ano, so yan oh. Nakasampay ang mga maliliit na bunga. Ayan, tanggalin natin to. Parang bumagsak sa baba, ayan. Ano, tatlo magkatabi oh. Ayan po ang ating alagang upo mga kaupo farmers. Ayan, nakakatuwang tingnan kasi marami ng mga bunga yan. So saan mga ka-farmers na may maraming gumagapang ng mga asa nga yan. Sobrang dami yan oh. Dami na mga ka-farmers kahit dinibanda oh. Magkatabi lang mga bunga oh sa ating upo. Yan, sunod-sunuran. Sobrang daming bunga mga ka-farmers. Ito, magkatabi ang apat oh. Yan. So marami ng mga maliliit na bunga ang ating upo at nakakatuwa na rin tingnan mga ka-farmers. Okay, so ang variety po nating upo, share ko lang po sa inyo. Ito po ay ang Mayumi F one ng Swiss Company na mabunga mga ka-farmers. So subok ko na po ito mga ka-farmers, yung variety na ito na grabing magbigay po ng bunga. Yan, magkatabi lang mga ka-farmers ang mga bunga po ng ating upo.
Tapos sunod-sunuran ang mga bunga. Yan oh. Kita niyo oh. Yan. Kung, kung saan banda mga ka-farmers may maraming mga gumagapang na sanga, yan. Sunod-sunuran ang mga maliliit na bunga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Uh, maraming salamat mga ka-farmers. So abangan nyo lang sa susunod na mga araw ang ating mga update din eh. Kasi uh, yan lang ang may share ko sa inyo. Oh. Lapitan natin sa camera. Yan. Mabunga po siya mga ka-farmers.